Sapagkat
Japan nagtapos bilang third overall placer 2024 Paris Olympics.
Mabuhay Radio Japan Worldwide ka na. Kaya naman sa Mabuhay Radio Japan Worldwide.
Pumapangatlo ang Japan sa final overall medal tally ng katatapos lamang na 2024 Olympics. 20 ginto, 12 pilak at 13 tanso ang iuwi ng mga delegado. Partikular na humabol sa kanilang medal haul ang dalawa pang nahakot mula kina Kotaro Kiyuka at Yuka Kagami na dinomina ang men's and women's freestyle wrestling. Pinangunahan ng Amerika ang overall tally na may 40 ginto, 40 pilak at 42 tanso habang runner-up ang China matapos humakot ng... Ito, bakit nawala yung source natin? Humakot ng 40 ginto, 27 pilak at 24 na tanso. Ngayon ang Pilipinas, News Center, ilang bang nakuha ng Pilipinas? Di ba dalawang ginto, ha?
Makinig sa
Pero kita nyo, nagkakagulo po yung mga politiko. Nung nagte-training po yung mga athlete na yan, ha, wala kayong suportang ibinibigay dyan sa mga athlete, ha?
ulat
Ang nakakalungkot, pag pinapanood natin sa telebisyon yung mga laban ng mga Japanese. Alam nyo ba ang Japan ay nakatutok yung
Japan Worldwide.
halos 24 hours po silang nagbabalita, nakatutok yung kanilang kamera sa kanilang mga athletes. Ha?
Sa buong mundo kanitin
Tinututukan nila yung Paris Olympic 2024. Ganyang kasuporta ng Japanese government ang kanilang mga athletes.
basta lahat ay
Ha?
talagang
At kita nyo naman talagang ilang ginto, grabe ha, yung Japan. Ha?
alam sa balita, kaya halika, sabay-sabay natin
Kita nyo yung Japan, ang daming gintong nakuha. Ha?
sa tenga ng boses ni
20 ginto pero tahimik lamang po sila, hindi sila nagyayabang. Ha?
Sariwa na ba
Walang politiko na nagpapapicture, walang nagpolitiko na nagbabati-bati, congratulations kay Poncio Pilato.
kas ng social media pati sa mga tao.
Walang ganun eh. Ha? Eh dyan sa Pilipinas, katakot-takot na mga pagbati na mga ginagawa ng mga politiko, ang masakit, abay nagpo-post, maliit ang litrato ni Yulo, yung kanilang mukha nakabalandra dun sa kanilang mga pagbati, may patarpulin pa.
Buhay
Ha?
ulat, kaya naman
Ganyan yung mga katarantaduhan ng mga politiko sa atin, ha?
Japan
Kita nyo yung mama, nagpakahirap niya, nagtagumpay, puro bati kayo ng bati.
Mabuhay
Ang masakit, hindi rin sila kasama sa swimming, yung mga athlete natin, ha?
Ayan.
Napapanood natin dito yung mga television sa Japan, eh, ha?
Paghatid ng balita
Yung mga skateboarding, wala sila.
ng mga bawat
Yung mga pangkaraniwang laro lamang, yung kasali ang Pilipino, ha?
ni Sir
Kasi bakit? Hindi tinututukan ng gobyerno yung ating mga athlete. Pag nagtatagumpay na lamang, saka babati. Yun lamang yun ha.
Yes, nagbabalita sa mundo.
Ngayon tapos dalawang ginto, ipinagmamalaki na. Pang third world country talaga yung mga utak. Nagkakagulo na, may mga istorya na na ganito, yung nanay naman ng Yulo, ang dami ng drama sa buhay, nakdang teteng oo. Ang dami ng kaartehan.
Nababaga, muli
Kung kailang nagkapera yung anak, ang dami ng kaartehan, ha?
nagbabalik lamang ang kanilang mga
Ang dami ng kabalbalan. Anak ng teteng.
kababayan, dito na kayo.
Kaya ganyan ang mindset ng mga Pilipino, kapwa na Pilipino natin eh. Nagkakagulo, dalawang ginto, nagkakagulo. Eh kung tinutukan sana ng gobyerno yan, yung mga athlete natin na sumasali dyan sa mga Olympic na yan, hindi lang dalawang ginto ang matatangay natin mula sa mga Olympic. Eh bronze, yung iba nga bronze, nagmamalaki na, anak ng... Eh, samantalang yung mga ibang lahi, maunlad na bansa, hindi naman, tahimik lang, ha?
Bayan dahil sa ganito
Kita nyo, talagang tumatabo sila, talagang hinakot yung mga ginto doon sa ano, eh, tahimik lang yung bansang Japan, tahimik lang ang bansang Amerika, ha, maging yung China.
paabot sa walang trabaho na kaya hindi maikakaila.
Ang Pilipino, nagkakagulo yung mga politiko, bati rito, bati doon.
Mabuhay rin
Akala mo sila yung ano eh, ang mahirap, nakita ko doon sa mga post, sa mga Twitter.
inig ka sa lahat nandito.
Ang lalaki ng mukha. Ang lalaki ng mukha ng mga politiko, tapos yung si Yulo, napakapiraso lamang yung mukha doon sa tarpaulin at bumabati ang isang politiko na siya nagkakongratulate doon kay Yulo, ha, na nanalo raw sa Olympic. Kita niyong kagaguhan ng mga politiko, ha?
Kinikilingan, di ka
Nung yan ba yung mga yan, kung nagpapakahirap yan, ha? Nagpakahirap, tinulungan nyo ba na yung mga magbigay man lang kayo ng mga budget para dun sa kanilang pangangailangan sa pagta-training? Ngayon, nung nanalo, katakot-takot na papuri ang ginagawa ninyo. Talagang mga ano talaga eh, halatang halata ba mga politiko, puro pambobolang ginagawa, ha?
Yan naman saan ka pa? Saan ka pa? Sa Mabuhay Radio Japan Worldwide.